Tira to. Beautiful. Grabe naman to, to. Beautiful. Pasok, galing. 6 seconds, oh. 72, 73. Lamang isa kalaban. Skin, skin, skin. Diretso mo, diretso mo. Imo to, lagi mong kasama sa Lutin mo So mga lodi, ball game tayo. Maglalaban team lodi. Auto versus SB team. Ayan. Ball game tayo. Ah may basis pinto ko sa iyo. So ayun. Tira. Tira, tira. Ayan. Pasok agad. Grabe naman yun. Pasok. Galing. Tira to. Beautiful. Grabe naman to. Ito beautiful. Galing. Nice. Petro. Puta, lapit, pet puta, di mo Ito. Oh. Grabe na si Milo. Grabe ka Milo. Oh, king. Tira, coach! Tira, coach! Yun! Ball game, ball game. Tira. Nice! Grabe naman si King, oh. Three points. Uy! Nice! Ganda! Ganda! Free throw pa na si Baila! Free throw! Pabuto lang mo. Napakalupit. Hasin naman ni Milo. Game ball, game ball. First quarter, 2017. 2017.

đi xe kiến xuống Phá tay Phá sốc Set ball, set ball, set ball. Lubog! Lubog! Galing! Nakikita! Nice, King! Nakatira din! Salang, Rashad. Pasok pre. Second part, eh, 44-36. Lamang ang Team Lodi. 44-36. Half time. Paul. Nice. Wala mo nang tatakbo, wala mo nang tatakbo, wala mo nang tatakbo. Grazie. Nice, Mailo. Hello. Atlas ta. Ilalim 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 Pasok pa, pasok pa, puta pasok pa. All 54, ganda laban.

Nice pass. Nice. nice. Nice one rep. Lodi lah Nice one Last two minutes Last two minutes ah One minute and forty seconds ah Seven sixty-seven Okay lang, okay. Wala pa palo, wala pa palo. Isa lang ang labang. Wala pa palo, wala pa palo. Wala, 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 wala. 6 okay. seconds, so 72, 73. Lamang isa kalaban. Iskin, iskin, iskin. Derecho mo, 74, 73 Laman tayo lamang isa, lamang isa tayo oh! Ayan, ayan ah Diyan ibaba to yan, diyan ibaba to Diyan ibaba to yan Ayan, ayan na Diretso, diretso Ayan, grabe 26 lene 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 lene